Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat po nagpabook ng reading. At anyway, piniplay nyo ba yung ating uh, water na panaginip? Kasi po ang purpose nun, kapag nanaginip po kayo nun, uh, syempre pag matulog kayo, i-play nyo na po yon para managinip po kayo ng tubig na, na naliligo po kayo. Okay? Makakatulong po yan sa inyo, promise. Syempre, yung buong ritual niyan ay hindi po talaga ipapakita. Okay? So, kung ano lang yung nakita nyo, yun lang po yun ang dapat nyong makita. So, checking energies tayo. Okay. Queen of Diamonds. Okay, very good. Um, sa mga earth signs like Taurus, Virgo, and Capricorn, kailangan nyo magbabad-babad ng tubig. Pero bawal pong mag-C R na ma- matagal. Like, nakaupo ka lang sa kubeta, like isang oras, masama po yun, okay? Pero kapag naliligo po kayo ng isang oras na, hindi na po yun pwede. Ang pinakamatagal lang po natin sa bathroom is thirty minutes lang ang ma- maganda. Kasi po, bakit po mapangit or matagal? I mean, ma- masamang magtagal sa banyo. Dahil kakapitan na po kayo ng evil. Okay? Didikit, didikitan na po kayo ng mga bad luck or anything na hindi natin nakikita. Okay? And please avoid doing romance at the bathroom. Hindi po yun pwede. Okay? So, yeah. Um, may nakikita kasi ako na merong gumagawa nun. Okay, teka lang. I-ano lang natin to. Uh-huh. Okay. So, financial. Okay, financial. Okay. Hmm, iba sa inyo may makakaipon, ano? Breakthrough. Okay, very good. Kumbaga, worth it ang paggasto, worth it ang pag-ipon, worth it ang, ang plano. Okay? So, level up. Oh, wow. This is big money for your person. Inshallah. Okay, so checking energies tayo. Kamusta kayo mga mahal ko? Maraming salamat ha sa pagpabook nyo ng reading. At kahit nasa Hindi po yun bakasyon ng pinuntahan ko. Dahil talaga ang purpose nun ay makapag-ritual po na dapat nga forest, kaso nahirapan ako sa paghanap ng forest. I'm sorry. Um, <clears throat> okay naman, uh, okay naman yung place. Ah, gusto ko kasi private kasi kapag forest may mga dumadaan na, may mga tao, public, so yon. Alam niyo naman tayo, introvert tayo. Okay, aha. Sa love, mm-hmm. There's something going on na parang um, I think hindi mo alam. Okay? Too much lie, too much talk na ano, um, ewan ko ba bakit may mga partner na ganito eh. Parang lagi siyang nagto-talk sa'yo ng negative. But, alam mo yun, parang alam niya naman sa sarili niya na meron siyang ginawa sa'yo masama. Kaya kayo naabot sa ganyan. So, uh, someone dito parang nagwo-worry din na parang kamusta ka na, anong ginagawa mo, stalking. Pero this guy is in love for you, still pa rin in love, your ex-person or your person na nagkaalit, nagkaalitan ba kayo kasi naka-block kasi to. Okay, maaaring nagkaalitan, nagkatampuhan, yes. But suddenly, meron talagang nagtapos, meron little bit na struggle, maybe sa kanya kasi malapit sa kanya eh, okay? Maybe may mga problema lang siyang issues like bahay, payments, bills, ano yun? That's okay. So anyway, um, parang someone na parang may tinitingnan ka ng bago. Okay? May, may tinitingnan ka. Hindi ko alam kung ex mo ba to, X S. Okay? Pwedeng bago mo nakilala yung person na yan, nakaaway mo or ka-split mo. Meron pang bago, meron pang dating ex mo or you just looking for a date. Okay? May magde-date, may ma-, may makikilala ka. I can say na in this, this month or next month, may makikilala ka. Yes. And someone na hidden na nagkakagusto sa'yo, but hindi pa siya masyadong clear. Tingnan pa natin. Okay. Oh, diba? My gosh. Your blessings. Meron akong nakikita na parang wish granted. Um, nag-harvest ka ng, I mean, wala kang kailangan po i-problema. You're okay. You're okay when it comes sa financial. Okay?
Um, siguro may dalawa ditong nag-uusap. Pwede father and son, pwede rin mga boss, like team or surrounding mo, like something ganon. And I'm sorry, baka there's something na jealous, may nagsiselos, okay? Pwedeng nagsiselos yung person mo na current doon sa exes mo. Pwede. So, tingnan pa natin. What's your emotions? Yeah, you're missing for someone. Namimiss mo siguro yung person mo, ano? Lahat naman tayo kapag nagmahal talagang wagas. Hindi agad-agad yan na pag nag-away nakakalimutan ng isa't isa, no? But kung ano man yan ang pinagdadaanan mo, meron pa rin na sunrise for you coming. So, head up, be proud sa sarili mo, kahit anong nag-, nag-, nagawa, nalagpasan mo, kahit anong luha na ginawa sa'yo, pinahirapan ka, like feeling mo drowning ka, um, wala kang kakapitan, wala kang tatakbuhan, mag-isa mo lang hinaharap, hinaharap yan lahat. Alam mo yun, you feel alone. But, meron dito kasi black and white. So, there's someone na, na positive person na kilala mo and this is the other one na negative person. So, kaya ka nadodrone dahil dito. So, kung sino man yan, iwan mo yan, talikuran mo yan. Para new beginning is coming, para makita mo, ma-welcome mo talaga yung bagong pahina ng buhay mo. Okay? Ah, may maglakad. Meron ako nakikita parang travel. Yes. Um, kasi si ano kasi, shadow na to si horse. Shadow na ng two thousand six. So, shout out din sa mga ka-horse ko dyan. I love you. Yes, I am a horse. And so, more travel. Basta ingat lang kayo. Okay? So, ingat-ingat lang sa mga water horse. You are not, um, advised to go out a lot. Okay? No investment, no sugal, no plans at all. Relax. Just only one year lang yan, mga madam ko. Relax lang or bossing. So anyway, kapag water sign kayo, eh, alamin nyo kasing element ninyo. Hindi lang sa zodiac sign. Ay, uh, earth sign ako, pero doon pala sa animal signs mo. And ano ka pala? Ano ba tawag dito? Nais, didistract ako sa C C T V ko. Nasira. Anyway, Saan ako? Um, yung element kasi natin, like ako, Earth, Earth ako, Virgo, but my, my, my animal signs was horse na wood. Okay? Wood. Uh, kabilang din siya sa earth, same din yan. So, iba-iba talaga yan mga madam ko. Kaya nga kapag nagpaparinig kayo, maganda talaga na nalalaman. At doon ko talagang, isa-isa talaga kinakalkal yan. Hindi yan agad-agad basta-basta yung reading-reading lang na ano, no. Kinakalkal ko talaga yan. Tinitingnan ko kung ano yung problem. Okay? So, sa mga water sign, pinapayuhan kayo, um, dahan-dahan mag-travel, huwag masyadong mag-invest ng malaki, and di, hindi ko, hindi ko masya, hindi ko kayo pinipilit. If you want to spend your money, go ahead, okay? Kung hindi, hindi ko naman sinabi gumasto kayo dito. No. Bahala kayo sa buhay ninyo. Ang akin lang, kung gusto nyong swertehin, you need to spend talaga. Wala naman talaga ditong libre. Kahit lumabas ka dyan sa, sa labas na yan, wala, wala, die, walang magbibigay sa inyo ng libre. Tandaan nyo yan, okay? So, maraming, marami dyan na uh, problem when it comes sa bills. So, mas maganda magbayad kay Tuesday. Okay? Tuesday, uh, nagiging psych sa circulate yung pera ninyo. And please, ina-advise ko talaga, kung sa tingin nyo gipit na gipit kayo, magpakawala kayo ng blessings ninyo. Okay? Okay. So, um, saan ako? Uh-huh. Mm. Five of Swords and the Strength. Mm-hmm. Ito yung nakakalungkot talaga. Sa, lagi ko tong nakikita. Hindi ko alam kung fried chicken lang ba talaga yung person mo. Meron kasing gusto makipagbalikan at parang nag-uurong-sulong kasi siya. Okay? Yes. Parang there's something na hindi niya kaya or someone pa rin na nagbibigay sa kanya ng negative vibes. Nag-a-advise or ganun. Like something ganun. Okay? And New beginning, don't worry. Kahit papaano, meron kayong rebirth. Okay? Death and rebirth yan eh. So, may magtatapos, may new beginning para sa inyo. Emotions nyo to ha. O, diba? Wow. Yung hardship mo talaga naman. No. Um, I think meron may, may mga fertility paparating. Okay. Um, may nakikita ako dito na Five of Cups. Wow. Oh. Mahal ka pa rin talaga ng ex mo, ano? Huh. Kaso, kung sino man yung kinakasama niyan, pinag-aawayan ka. Pinagseselosan ka. Nag-aaway sila. Nag-aaway sila ng walang kwenta. Alam mo yun? Yung wala naman dapat. Eh, hindi ko alam kung insecure ba to si third party sa inyo. Maybe. 'Diba? Pwede. Yes. Kasi hindi talaga siya okay. May pinag-aawayan or, yeah, yun, insecure. Tingnan natin yan later. So, ano yung emotions ng person mo? Ala kayo. Mm-hmm. I know. Some of you, kapag wala na kayo, talaga meron siyang bago. Meron third party, meron nangyayari, gastos, et cetera. May liga to mag-bar, mag-inom, mag-travel. Ganun na lang life niya ngayon. Okay? And, but suddenly, when it's come talaga kung mag-solo na siya, nag, siya na lang mag-isa niya, nandun na tumitira yung umaatake yung anxiety niya. Oh my gosh.
Wow. Mm-hmm. Meron dito na some of you magkakabalikan. Kasi ipipursue niya babalik at may emotions pa rin siya sa'yo. Okay? And may nakikita ako dito na parang ang swerte, oh. How I wish talagang lahat kayo, ano? Meron kayong makikilala na makakatulong sa problema ninyo. Okay? Through financials, um, emotions, kaibigan, friends, effort, family. Meron eh. Iba't ibang klase kasi ang blessings. O hindi po lahat ng blessings ay pera, no? Okay? Every s- single na ano blessings po, po yan. Even yung gutom na gutom ka, biglang may nagyaya sa'yo. Diba? Okay? So, I think some, my God, meron kasi dito, hindi ko alam kung, ito kasi titingnan natin. Kasi kung aanuhin mo, parang meron nag-aaway, nag-aaway sila dahil sa'yo, or insecure lang talaga yung third party at meron ba nga suicidal? May nakikita akong suicidal. Sobrang pag-aaway. Ganon. Sobrang pag-aaway. O yun. Okay. So, parang ang sakit din kasi umasa. Okay. Umasa ka kasi na akala mo maayos nyo pa. Kaya pala dito, meron ditong energy ng guy, urong-sulong siya sa pagdesisyon niya. Meron naman dito na umaasa kayo, magkakabalikan, or machi-change ang kanyang attitude, but suddenly hanggang, um, yung bang sabi nga, sabi ko nga last time, 'di ba? Akala mo tama, tama pa, yung pala tama na. 'Di ba? May mga ganun kayong ano sa sarili ninyo. Pinagpapatuloy, pinagtinitiis mo pa yung sitwasyon. Yung iba kasi may mga anak, yung iba kasi mahal mo, hanggang sa parang hinihintay mo na lang mam- mamanhid ka. I'm sorry ha, pero meron kasi ditong parang nagtatago na Ayaw mo mag-worry ang, hindi ko alam, best friend mo, kaibigan, or uh, your sister, family. Hindi mo sinasabi sa kanila yung pain mo about sa love. Okay? Sa totoo lang talagang brutally broken ka. Sik-, mas, masikreto kang tao hanggat kaya mong itago. Naglalabas ka pero not all. Okay? Not all yung ano mo. And then, yun nga, dahil sa kabutihan ng puso mo, i-rewards yan sa'yo. Okay? But pagdating dun sa third party, talagang hindi sila okay. Pinagseselosan ka pa ng third party na to. Gosh, may nakita akong gold. Yung best friend ko din, may nakitang gold. Yes, si Queen of Tarot. So, climb this reading. Aha, okay. I'm so sorry, meron pala ditong palipad hangin, nag-, naggumagawa, na spell or something. May gumagawa po sa person mo para hindi ka isipin or mag-away kayo. Yes. Hindi natutuloy. Hindi natutuloy yung mga plano niya sa'yo. Okay? Meron sumira. Hindi ko alam your ex-husband ba to or boyfriend. May sumisira po sa inyo. Okay? At mukhang nasa loob lang ng pamamahay na to. At kaya siguro yung third party na to. Or hindi lang siya pamamahay. Baka kakilala mo lang yung ano na to. So, ang lungkot naman nito. Ay, nako. Nakakalungkot talaga. Sobra. So, so, sa mga tahimik dyan, akala mo okay kayo. Meron siyang ka-F. Meron din siyang balak gawin. So, pero masamang magbintang ha. Kapag naghihinala kayo, mas maganda may ebidensya kayo, may resibo, kaysa yung maghinala tayo. Okay? I'm just saying kung sigurado na talaga kayo yung person ninyo nag-cheat sa inyo. Meron siyang hidden dito. Okay? Ay, nako. That's sad. So, ano yung coming na blessings? Blessings, wow. So, surpresahin ka na lang ng universe. Ang ganda ng ano, um, kung ano man yung mga problema mo, magiging problema mo, no, wag mong isipin yun daw. Kasi, something coming sa'yo mabilis, which is you have a Nine of Pentacles. And paglago, pag-angat.
Wow. Okay, so meron kayong travel, may mga bonus makukuha, may mga, um, wow. Anyway, maganda naman so far, meron kayong six of diamonds and all of diamonds, okay, ang nakukuha ninyo. But don't worry, para, para sa mga nagawa, meron kasing gumagawa sa person mo. If ever yun ang parang, um, may idea ka na parang may something nagbago. Ang signs kasi ng ginagawa or napakain, parang tingin niya sa'yo kalaban, diri siya sa'yo. Yung iba nga hindi na umuwi sa bahay eh. 'Di ba? Yung iba nag, nagde-deny na na ah, may duty pa ako. Yung iba parang pinapatay na lang nila yung bakasyon nila. Yung hindi sila umuwi, umahanap ng way. Okay? So, pag kung umuwi naman, talagang higa, tulog, parang ikaw pa mag-aalaga, my goodness. Yun. Iniiwasan kang makipag ganun sa'yo. Yeah. Okay, so ingat po kayo. Maraming salamat and good luck. Ang masasabi ko lang talagang more blessings coming. Unexpected po to, mabilis. Maniwala kayo, ang dila namin talagang iba. Okay, Universe, Lord, nakikiusap ako, ya Allah. Bigyan niyo po itong blessings tong mga tao na to na nakikinig sa akin ngayon. Maawa po kayo at na, maawa po kayo sa kanila. Please, parang awa niyo po. Ibigay niyo po ang kaligayahan para sa kanila at deserve nila. Mag, mag-isip kayo lagi, everyday, magdasal. Maraming lumalabas sa isip ko talaga na, I mean, yung sa visions ko na ang dami kong nakikita, ang dami ninyo. Minsan na hindi ko pa naman kayang mag-isip ng marami. Alam mo yung parang hindi ko kaya mag-multitasking na ang dami-dami ninyong ano. But, um, alhamdulillah na binibigyan tayo ng blessings ganito na makatulong sa inyo. Okay? Ito naman ang dahilan ko para makatulong ka ako, Lord. Maraming salamat sa blessings or sa binibigay mo sa akin na mas lalong lumalakas yung, yung kakayahan kong makatulong. Okay? So, sa mga minawalan dyan, if ever nag-alis kayo ng car, binalik ninyo, bahay ninyo, umalis, new beginning pa rin yan para sa inyo mga mahal ko. Huwag ka mag-alala, makakabawi ka pa rin. Okay? So, okay. Sa mga air signs, you need mga air sign at saka fire signs. Like kung mag, mag-car kayo, you need a fresh air, punta kayo sa bundok, mountains, or like fresh or um, forest, sariwang hangin. Kahit sa terrace ninyo, magpahangin kayo. Kailangan nyo yan, okay? So, yung mga earth signs naman, mag, ma-, maligo kayo para kailangan natin ng water, okay? So, yung mga earth signs, mga, I mean, ang water signs, kailangan nyo ng mga halaman sa paligid ninyo. Like, um, kung lalaki man, halaman lang, mga ilang piraso, isa sa sala, sa main door, sa T V, okay? Kapag yung asawa mo, water signs, dapat may mga halaman siya sa, sa paligid niya. You need, kailangan niya yon, okay? And ano pa? Nabanggit ko naman lahat, diba? Wala akong na-escape. So, okay. So, maraming salamat muli po, Miley Tarot. Uh, basahin ko lang yung mga nagpapasalamat dito na natulungan natin. Ma'am, kakaiba po talaga kayo, promise. Ikaw po talaga ang, ang anghel namin. Maraming salamat po sa lahat ng natulong, natulungan, natul, natulong nyo po sa amin. Isa po ako sa mga inayos mo kami ng mister ko. Maraming salamat, ma'am. I love you. And napanood ko po yung, yung tubig na mananaginip. Yes, ma'am, grabe po talaga kayo. As in, nanaginip po talaga ako naliligo. At may blessings po dumating. Wow, I love you. So, ingat po kayo. Maraming salamat, Miley Tarot. Manood po kayo nun. Promise. Okay, bye.